So ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang uh, Friday morning sa atin lahat mga kababayan. Uh, sa umagang ito, uh, panibagong vlog na naman po. Pero ito po ay about kay Ate Lisa. No? Mga kababayan, ilang uh, araw na po, ilang araw na po nakikiusap siya na gusto raw niya makasama yung kanyang uh, pamilya, kanyang asawa. Although si Daddy Frankie, kung ako po talaga masusunod, hindi pa po talaga pwede. Dahil gusto ko talaga focus yung pag-inom ng gamot, pag-alaga, uh, tamang oras ng pagkain. Pero dahil sa papakiusap, pakikiusap ni Ate Lisa, baka sakali mas mapagaling, ay mas mabilis ang kanyang paggaling. Dahil marami namin, marami na rin tayo na ipainom na gamot sa kanya, unti-unti naging okay na. Pero lately po, um, yun, nag-iba yung kanyang pakikiusap. Tsaka isa pa mga kababayan, sa mga ganito pong sitwasyon, mayroon tayong tinatawag na uh, human right, yung karapatan pantao. Hindi po natin sila pwedeng pwersahin basta-basta sa mga bagay na ayaw at gusto nila. As long as nakakapagsabi naman sila ng tama. So ibigay pa rin natin yung karapatan nila bilang tao. No? Kasi iniisip ko mga kababayan, araw-araw na gano'n na lagi yung pakiusap, pag hindi natin pagbigyan, baka mamaya magka-stress or ma-stress lalo or magka-problema lalo. No? Alam ko rin yung naiintindihan, alam ko maintindihan niyo ako mga kababayan. Pero hindi pa naman totally. Ang plano ng Daddy Frankie mga kababayan is ipasyal siya doon kahit fifteen days or one month. After fifteen days, babalikan ko siya, titignan natin kung ano ang magiging outcome na sinasabi ni Ate Lisa na gusto niyang makasama. Doon na daw siya magtitake ng kanyang vitamins. No? So titignan din natin. Siguro naman hindi naman pababayaan ni Tatay Benny, hindi naman siguro pababayaan ng anak ang kanilang nanay, no? So ngayon mga kababayan, andito rin si Mami Rochelle na siya ang munang bihisan niyo, tapos pakainin. Okay? So mga kababayan, samahan niyo po kami at uh, tignan natin kung ano ang mangyayari sa kahilingan ni Ate Lisa. Okay, puntahan niyo siya. No? Kasi may gagawin lang muna ako saglit. Okay, hawakan mo na lang natin. Okay.
Lisa? Saan ka? Dito ako ma.
Ha? Wow, ganun ko. Saan yung damit niya?
Sasama ko, mami, ah.
Ah, saan yung ano? Yung damit niya? Ay, andun. Halika, punta tayo dun.
Tara, mami.
Bis tayo. Bilisan kita.
Sasama ko, mami.
Kain muna.
Alam mo, walang ako ng itlog. Itlog ka lang, ano lang.
Oh, dito, dito, dito ka. Dito ka. Yan. Kain muna, ah.
Oo, mami.
Pwede. Kumain ka na.
Sarap lang ano.
Oo.
Itlog na lang, mami.
Ito, wala mo. Masarap to.
Sasama ako, mami.
Ito. Kain ka.
Hindi ako nagulang na.
Nag, nag, ano, but, pray ka muna, pray muna tayo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you for the food. At sana parati naman pagpapalain at bibigyan ng blessings. Kayo na pong bahala sa amin. Maraming maraming salamat po. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Itlog lang ang nauulam ko, mami.
Oo, kain ka. Pati ito, bakit masarap yan?
Hindi ako nag-uulam, mami. Yun na lang, mami.
Bakit? Bakit?
Ayan na lang, mami.
Ha? Masarap yan. E pag ano kita, ha?
Oo, mami. Itlog lang ang gusto ko, mami.
Ba't ayaw mo ito? Masarap yan.
Yung itlog, mami, gusto ko.
Itlog lang.
Oo, mami.
Sarap to.
Hindi ako nag-uulam, mami.
Bakit?
Wala, mami.
Ba't ayaw mo? Sarap yan. Oh. Okay. Ano?
Sasama ko sa'yo, mami.
Mag-ano ka? Magkakamay ka lang? Oh, sige.
Oo, mami.
Oh.
Ah, hindi ako nag-uulam, mami.
Bakit?
Hindi ko alam ga.
Masarap yan, oh. Tingnan mo.
Ayaw ko yan lang.
Bakit? Ayaw mo?
Ayaw ko, mami.
Oh, sige. Ito na lang, itlog na lang.
Ako po, mami.
Okay, sige, sige. Ayaw niya, ayaw niya raw to. Sige, kain ka ng marami ha.
Ako po, mami.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay ka lang? Ano pa itong nangyari dito sa damit mo? Ganda-ganda ng mga damit mo.
Hindi ka sasama, mami.
Saan?
Hindi ka kakain, mami.
Oh, busog pa ako eh.
Kasi naman ako busog pa.
Oh, pag nagkape kasi ako, hindi ako masyado nagbe-breakfast. Bihira lang. Sige, kain ka lang. Kain ka lang. Mm. Sarap. Ayaw mo talaga to. Mm.
Yan, ayaw ko, mami.
Ayaw mo ng crab? Masarap ang crab, oh. Tingnan mo, taba-taba. Sintaba ako. <laughs>
Hmm.
Sige, kain ka lang. Oh, kasi may pinuntahan.
Um, mami, ayaw ko na.
Ayaw mo na. Oh, sige, so wait lang. Kuha kitang tubig. Saglit, saglit. Kuha tayo tubig. Oh. Halika. Inom ka muna. Wait lang, tayo natin kasi si Daddy.
Okay ka na? Busog ka na?
Oo, mami.
Ah, sige po na. Hugas ka ng kamay dito. Dito. Ito.
Oo, mami.
Tapos ganun din. Yan.
Ay, oh, very good. Kumain na si Ate Lisa?
Huwag mo.
Hindi mo inulam yung crab. Masarap yan. Matabang.
Busog na ako, sir.
Busog ka na?
Oo, sir.
Hmm. Kuhain mo ng tam.
Sir, uwi na ako.
Ha?
Uwi na ako, sir.
Uwi ka na?
Sige na, sir. Ah, payagan mo naman ako, sir. Kawawa naman yung mga anak ko, sir.
Kawawa yung mga anak mo.
Sige na, sir.
Makakaawa siya.
Papayagan mo na ako, sir. Ah. Yung mga anak ko kasi, sir.
Buka na ng hair niya.
Mm.
Papayagan mo na ako, sir. Yung mga anak ko.
Papayagan ka na?
Sige na, sir, yung mga anak ko.
Sure ka na talaga?
Sige na, sir. Gusto ko na umuwi, sir.
Gusto mo nang umuwi.
Oo, sir. Kasi yung mga anak ko, sir. Payagan mo na naman ako, sir. Ngayon na, sir.
Ngayon na?
Oo, sir. Sasama na ako sa'yo. Pwede, sir. Papayagan mo na yung mga anak ko. Kawawa naman, sir. Sasama ako ako sa'yo, sir. Pwede, sir, payagan mo ako yung mga anak ko. Naaalala ko na.
Naalala mo yung mga anak mo?
Oo, sir.
<clears throat> Sigurado ka na?
Uwi na ako. Oo, sir. <laughs> Sigurado na ako.
Na-miss mo. Anong pangalan ng mga anak mo?
Elizabeth, sir.
Elizabeth.
Oo, sir.
Sino pa?
Si Princess, sir.
Princess.
Bini, sir.
Si Manong Benny.
Oo, sir. Sasama ako sa'yo, sir.
Sasama ka na.
Talaga nasasama na ako, sir.
Talagang talaga?
Ngayon na, sir.
Ngayon na.
Wala, sir. Ikaw, sir, magdesisyon.
Yun, mga kababayan, mga kabarangay, no?
Sasama na ako, sir, sa'yo.
Ito po yung uh, araw-araw na pakiusap.
Ihatid mo na ako, sir.
Kaya ka na. Oh, sige, wait lang.
Sa bahay namin, sir.
Wait lang, wait lang.
O, sige, sir.
Relax ka lang, ha?
Oo, sir.
Ito po yung araw-araw na pakiusap niya, mga kababayan. So, nung una, okay na, maayos na lahat. Pero unti-unti, yan lagi yung pakiusap niya. Gusto niya na makasama yung mga anak niya.
Yung mga anak ko, sir, kawawa naman, sir.
Gaya po ng aking sinabi, mga kababayan, baka sakali na mas mapadali ang paggaling niya pagkasama niya ang kanyang real family. No? Kaya mga kababayan, uh, ipag-pray po natin.
Sasama na ako, sir. Ate, sasama na.
Samahan niyo po ako.
Uh, i-monitor natin. Susundin ko po yung kanyang kahilingan, yung kanyang request, pero hindi ko po sinasabi na ibibalik na natin siya. Kumbaga, ipapahiram natin siya ng fifteen days or one month. Kung makikita natin sa palagay mo, makikita na natin na maganda at kaya na nila, go-go natin. Pero kung sa loob ng fifteen days or one month na pananatili niya doon at hindi maganda, babalik natin siya rito. No? So sa lahat ng paraan, lahat ng uh, bagay ay gagawin natin para sa ikabubuti at sa ikabibilis ng kanilang pag-recovery. Alam ko naman mga kababayan, at alam nyo rin, napanood nyo rin yung simula ng unang tagpo namin kung gaano sila kalala at unti-unti natin na ibabalik sa gabay ng ating Panginoon at sa tulong nyo rin lahat mga kababayan. Sa tuwing nakikiusap sa akin ang batang ito, ang taong ito, sa tuwing nakikiusap sa akin nagmamakaawa si Ate Lisa, ay talagang tagos sa puso. Naaawa ako doon sa kanyang nararamdaman na gustong-gusto niya mayakap, makasama araw-gabi ang kanyang mga anak. Pero sa pangalawang banda, naawa rin ako na baka mapabayaan. Pero sino ba naman si Daddy Frankie? Hindi natin po pwedeng baliwalain yung pakiusap niya dahil nandyan pa rin yung karapatan nila bilang tao. No? Kaya ito yung naisip ko. At i-comment nyo rin dyan mga kababayan kung may naisip kayo, may naisip pa kayo na mas maganda pang paraan. Pero sa ngayon, ito po ang naisip kong pinaka-the best para sa akin, yung mapagbigyan muna siya. No? At huwag po kayong mag-alala, kahit nandoon siya, susuportahan ko pa rin at kung araw ng check-up, kami pa rin ang mag-handle. Dahil alam naman natin at alam kong alam nyo rin na ang pamilya nila ay walang kakayahan mag-travel mag-isa, kanyang mga magulang ay matatanda na.
Ihi muna ako, sir.
O, sige. No, samahan mo siya.
Samahan ko.
Ate, sa mga sa
Walang kakayahan si Tatay Benny, no? Kaya siguro lalong na-depress. Sa mga kababayan, masyado tayo nagiging emosyonal. Samahan niyo po kami. Sa araw na to, ibibiyahin natin siya. Ano kaya ang magiging reaksyon ni Ate Lisa pag nakita niya na ang kanyang anak? Ano kaya magiging reaksyon ng pamilya din niya? Ano kaya ang reaksyon ng mga kapitbahay? Dahil sa ngayon po, wala silang kaalam-alam doon na dadalhin natin si Ate Lisa. Samahan niyo kami mga kababayan kung ano ang magiging tagpo, kung ano ang magiging reaksyon nilang lahat. Maraming maraming salamat. At syempre mga kababayan, bago tayo magpatuloy, shoutout ko muna lahat ng mga nandyan sa baba, lahat ng always nakasupport kay Daddy Frankie.
Ganon din po sa ating mga butihin at ating mga minamahal na sponsor. Lalong-lalo na po sa Team Rise Above, headed by Tita Honey S, kay Sweet Charm, lahat po, Tita Carmi K Official. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Kay Mayrin, ayan, shout out po sa inyo. No? At syempre, sa aking team na laging nakagabay, no? Sa aking mga driver, ayan, ipag-pray natin na always maayos yung kanilang pagdadrive. Para sa lahat ng biyahe namin ay gabayan tayo ng Panginoon. No? Ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Alam nyo naman po, uh, pag nasa biyahe tayo, talagang driver ang nagdadala ng buhay natin lahat. Kaya lagi kong ipinagpiprayan mga kababayan na sana bigyan din sila ni God ng lakas ng katawan, talas ng isip, para hindi sila magkamali sa bawat pihit nila ng manubela, bawat apak nila ng mga preno, no? At syempre, sa lahat po, kaya beautiful Purisa Joy Peñas, thank you so much. Kay Rose Gorgeous, yan, ng mga uh, Houston, Texas. Rosary around the world. Maraming maraming salamat po. Lahat po kayo mga kababayan. Kaya Flora's Vlog, ayan, shout out sa iyo Ma'am Flora's Vlog. Uh, alam ko busy ka parati, Uh, pagod sa trabaho, pero saludo po ako sa inyo dahil kahit napagod kayo, lahat po kayo, busy kayo, ay hindi nyo pa rin pinapabayaan si Daddy Frankie. Yan, ganun din sa mga nagpapakulay sa gabi-gabi nating uh, premiere. So mga kababayan, diretso na po tayo sa video. Tignan natin kung anong magiging reaction. Mami Rochelle, kahit paganda ka ng paganda. <laughs> Ha? Ganda, di ba?
Oo, mami, sir.
Oh. Si Daddy, pogi.
Pogi naman, sir.
Yun! So, let's go! Okay? Oh, tara na, hawakan mo na.
Tara na, sir. Tara na, sir.
Okay? O, tara, dito tayo. Okay na yung sasakyan. Okay?
Halika na.
Ate Marisa, eh, uwi na ako sa bahay namin. Uwi na ako, ate.
Oo.
Uwi lang ako umuwi. Sabi, Ate Maricel, uwi na ako sa bahay namin.
Oh, sige, sige. Dahan-dahan na. Sasabihin mo pag iihi ka, ha? Sabihin mo. Yan. Happy ka ba?
Oo, sir.
Excited siya, mga kababayan. Doon ka sa dulo. Doon ka sa Uh, let's go.
Diba? Hey, sir.
Bye-bye.
Bye-bye, sir. Uwi na ako sa bahay namin.
Masaya ka?
Oo, sir. Sa bahay namin, sir.
Oo.
Oo, sir. Sige, sa bahay namin, sir.
Okay, oh. Sige.
Bye-bye, sir.
Masaya si Ate Lisa.
Sir, masaya ko sa uuwi ako, sir.
Masaya. Masaya ka.
Nauwi sa bahay namin.
Oo.
Oo, sir. Uuwi na ako, sir.
Oo.
Sa bahay namin, sir.
Mm-mm.
Ah, sige, sir.
Masaya ka.
Oo, sir.
Oh, very good.
Ate Lisa.
Mga kababayan, mga kabarangay, no? After ng ilang oras na biyahe natin, andito na po tayo sa lugar kung saan galing si ano, si Ate Lisa. At ayon sa kanya, nung nakita niya yung lugar mga kababayan, thank you daw. Siguro na alala na niya yung lugar. Alam mo na tong lugar na to?
Sa Santa Ines.
Ay, wow. O, sa baba na tayo.
Oo, sir. Sige na, sir.
Andito na nga tayo. Gusto mo nang pumunta sa sa inyo.
Sa amin, sir. Oo, sir.
Ano ano bang gusto mo gusto mo na doon? Anong gagawin mo doon sa inyo?
Wala, sir. Sige na, sir. Sige na, sir.
Sino pupuntahan mo doon sa inyo?
Yung mga anak ko, sir. Namimiss ko na.
Y- yung, yung mga anak mo. Na-miss mo na talaga sila.
Oo, sir. Oo, sir.
Balik na lang kaya tayo sa Pangasinan. Ayaw mo, dito na gusto mo.
Dito na, sir. Sige na, sir.
O, sige.
Sige na, sir. Kawawa naman ako, sir.
Sure ka?
Oo, sir. Sige na, sir.
Basta pag iniwan kita dito, huwag kang gagala-gala, ha?
Oo, sir.
Sa bahay ka lang, ha?
Oo, sir. Sige, sir.
Dinala ko rin yung vitamins mo, iinom ka sa tamang oras, ha?
Oo, sir. Oo, sir.
Kakain ka rin parati, ha?
Oo, sir.
Okay. Basta babalik-balikan naman kita, eh.
Oo, sir.
Okay.
Oh, sige, sir.
Tara, baba tayo, guys.
Salamat, sir.
Oo.
Salamat, sir, ah.
Ha?
Salamat, sir.
Oo. Basta sa ikagagaling mo, kung yan ang yun ang dahilan para gumaling ka, sige, go tayo.
Oo, sir. Salamat, sir. Sige, ate. Oo, sir. Salamat, sir, ah.
Oo.
Salamat. Sige, mami.
Madaling madali siya. Dahan-dahan lang.
Sige, sir. Ah. Salamat, sir.
Hindi, hahatid ka naman namin hanggang sa bahay mo.
Oo.
Kasi dadalhin natin yung ano.
Salamat, sir, ah.
Oo. Hawakan mo, mami. Oo. O, sige.
Ay, bakit ka kaulaw? Ay! Ma mga kaulaw! Ay!
<laughs>
Ay! Kumusta? Kumusta, darling?
Dito pala. Oo.
Ma matayo sa balan!
Hello. Saan ang bahay nyo? Alam mo.
Sir, oo. Yung mga anak ko, sir. Kumusta, sir?
Ah, nandito.
Salamat, ate. Salamat, sir, ah.
Mm-mm.
Hinatid mo ako.
Mm-mm. Masaya ka.
Oo, sir.
Dahan-dahan lang.
<laughs> Oo, sir, yung mga anak mo kasi.
Naiiyak ka na. Oh, naiiyak ka.
Oo.
Nagawid ako. Talaga, kasta ah! Ano nga rin marami ko na eh. Dito na lang, sir.
Dito ka na lang.
Oo, sir. Sige na, sir. Oh.
Oo.
Ay! Ay! Ah, kamusta? Mang Binay! Mang Binay! Mang Binay! Ako ni tatay mo? Nasaan si tatay mo?
Oy.
Lumayo sa bibig.